Wa yaqulu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanyang binanggit ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun man kunna fihinna wajada bihinna halawatal iman." Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatlong bagay, tatlong bagay na kung saan diyan niya malalasap, mahahanap ang tamis ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una, an yakuna lillahi wa rasulihi ahabba ilayhi mimma siwahuma. Unang-una, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malalasap, malalasap ng isang mu'min, ng isang mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tamis ng pananampalatayang Islam, pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, kapag an yakuna lillahi wa rasulihi ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kapag mamahalin niya ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilayhi mimma siwahuma, yung mas, la, mas mamahalin niya ang Allah subhanahu wa ta'ala at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sa kanyang sarili. So isa ito sa mga itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung gusto natin malalasap ang tamis ng pananampalataya natin sa relihiyong Islam na ito. Kailangan mamahalin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam higit sa kagustuhan ng ating mga sarili. Paano yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Kung mag-encounter, magkatagpo ang kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kagustuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at against sa kagustuhan natin, kapag nag-encounter ito, halimbawa, pagdating sa usaping salah. Salah, hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat. Ito ay number one, pinakamalaking utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin. At pinakamalaking utos din ng kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga ummah, ang salah. Ang pagpapatayo ng salah ng limang beses isang araw. Ngayon, umabot ka sa panahon, sa oras na kailangan mong itayo ang salah. Halimbawa, naabutan ka ng salatul zuhur o salatul jumu'ah. At ang kagustuhan naman ng iyong sarili habang ikaw ay nagsasagawa, halimbawa ng mga muharramat, tulad ng Pag-inom ng alak, nakikipagsiping ka sa hindi mo asawa, or wag na natin banggitin yun, sa normal na kalagayan. Halimbawa, nasa travel ka, okay, bukod sa mga travel, sapagkat ang traveler, may mga hukom, may mga may mga pamamaraan naman na ipinag-uutos sa atin ng Islam dito. Pero ang tutukuyin natin dito, kapag mukim ka, ibig sabihin, dyan ka lang sa lugar mo nakatira. At habang naabutan ka ng oras ng pagpapatayo ng sala, ikaw ay nananatili sa paggagamit ng social media. Sa pagse-cellphone, sa pag-Facebook, sa pag-TikTok, sa pag-YouTube, Instagram, et cetera. Tapos dumating yung oras ng sala. Ang gusto mo, gusto mo pang maglaan pa ng oras dahil bitin ka pa sa panonood ng mga movies. Pero dumating na ang oras ng pagpapatayo ng sala. Ngayon, ang sala ay utos ng Allah, utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon naman, panahon din na sa kagustuhan ka ng iyong sarili sa papanood ng mga movies. Or nasa trabaho ka, ilagay natin nasa trabaho ka sapagkat ito yung mabibigat-bigat na na gawain na kung saan mabigat sa atin na iwasan. Nasa trabaho ka, halimbawa, ngayon, mas pinili mo ang magtrabaho sapagkat bakit? Dahil magagalit ang iyong amo. Magagalit ang iyong boss. Kapag ikaw ay hindi magpapatuloy sa iyong trabaho. Ngayon ang utos sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan mong itayo. Kailangan mong itayo sa takdang oras na ito ang pagpapatayo ng sala. Ngayon kapag pinili mo ang kagustuhan ng iyong sarili dahil magagalit ang iyong boss, hindi mo na nalalasap ang tamis ng iyong pananampalataya. Kasi bakit? Mas mahalaga na sa iyo ang makamundong bagay kaysa sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kapag hindi mo na nalalasap ang tamis ng iyong pananampalataya, maaari may pagkasira ito.